Mapteng Jakojo, sigak si Manang John Rodelin. Sino po dito ang nakaranas? O kaya, sino po dito ang nagdasal sa Panginoon ng ganito? Panginoon, yakapin po ninyo ako kasi ang dami kong problema. Feeling ko wala na akong kaibigan. Feeling ko walang nagmamahal sa akin. Alam po ninyo, kahit na alam po ninyo na maraming nagmamahal sa'yo, pero yung feeling mo lang, <laughs> yung feeling natin is uncertain. Kaya ang gagawin natin, isurrender natin kay Lord. Kasi pag hindi mo iyan sinurrender sa Panginoon, mabigat iyan sa katawan, mabigat iyan sa kalooban. Nadala-dala mo araw-araw, kaya parang nai, nawawalan ka na ng joy, nawawalan ka na ng gana, nawawalan ka na ng gana sa buhay. That's the way how the devil steal your joy. Stop it. You need to surrender your burdens, your problems to God. Give it in, give it to Him. Ilagay mo sa kamay ng Panginoon at siya bahala na siya na mag-work sa buhay mo. Kaya nga sabi niya, don't worry. Alam niya kung ano yung pinagdadaanan mo ngayon. Ibigay mo lang sa kanya iyan at siya na ang magtrabaho. Pagkatapos ang gagawin mo, mag-relax ka lang. Take a deep breath, smile, wash your face, magmaganda ka. <laughs> Aking ibinabahagi ito kasi na-experience ko din. Kaya nga po, sineshare ko sa inyo eh. Ay nako, wag mo nang isipin kahit anong kabigat yan. Alam niyo ang isang sikreto ko, iyak lang ako ng iyak sa Panginoon. Ay, punong-puno yung unan ko ng ano, luha. <laughs> Kung minsan ay hinahag ko yung sarili ko, Lord, sabi ko, Panginoon, yakapin po ninyo ako kasi kailangan ko ng yakap ngayon. Kailangan ko ng pagmamahal mo ngayon, Panginoon. Ganyan ako. Ganyan ako talaga sa Panginoon. Kaya nga sabi ni Lord na you are an overcomer. Victorious ka sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, kakayanin mo yan.